Dive ako. Ma! Diyan ako! Ma, ingatan.
Diyan. Hindi, maglangoy ka. Huwag kang umano doon, huwag kang lumayo. Dito ka lang.
Halika na, Faith! Faith, kakain mo!
Kakain muna si mami mo. Kain muna, dali.
Halika na, Faith! Malalim dyan eh!
Sus, walang takot sa malalim yan eh.
Ay, di ka lulutang dyan. Umaangat yung ano mo. Anak ng tokwa talaga. Ali, pag ikaw na... Ano ko, Faith na ko. Sabi ko sa'yo, pag ikaw nalunod.
Halika dito, halika.
Halika dito, Faith. Kung ayaw mong umuwi tayo ng maaga, pinapataas mo lang yung dugo ko. Dumapa siya dun mo, muntikan na siya maaksidente.
Huwag makulit, Faith. Nako, Diyos ko po. O, doon na lang.
Doon, no, yung slide na parol, tas nakadapa siya kanina, muntikan na talaga siya maano.
Nako, bababagok. Hoy, dito ka, dito ka. Doon lang kayo.
Iniisip ko kasi mamali siya ng bagsak. Eh, yung itsura niya, hirap na hirap. At saka nag-i-invento na.
Diyan lang kayo, diyan lang kayo.
Uwi na lang kami ng maaga mo, nakaka-high blood ako kay Faith, no?
Kumain ka na lang muna. Ayan o, nag-aano naman siya dyan. Basta dito lang sila, okay na.
Hindi ko kasi siya pwedeng ano kasi grabe yung kilos niya, iba. Iba yung kilos niya talaga. Wala kasi si Undit kaya di yan nakikinig sa akin eh. Walang katakot-takot. Tingnan mo, pumunta doon.
Faith, dito ka, banda!
Kaya hindi ko siya iniwan. Okay lang sana yung straight na.
Baste! Oh, ayun, dito lang kayo ni Faith. Diyan lang kayo ni Faith maglaro. Sige, dyan, lusong ka. Ayun si Faith. Huwag ka manulak, be. Huwag manunulak. Oh, sige. Huwag ka dyan, be. Huwag kang sasalubong. Dahan-dahan. Ha?
Yun, basa na yung ulo.
Ano yun?
Ay, tanggalin natin diaper mo.
Ito.
Tanggalin natin diaper. Ay, tanggal diaper.
Yan na. Ito, pipindutin mo ha, pag gaganon ka na ha.
Oh, ba't may slipper? Bawal din slipper. Ay, pipipit yun ah.
Ah! Ay, yung mata, yung mata. Naanuhan.
Wala na. Okay na. Opo, hilamos doon, hilamos.
Oh, hilamos ka doon.
Mamaya, mamaya, wag.
Mamaya na, mamaya. Hilamos ka muna doon sa may tubig.
Okay na. Maganda na ulit.
Yeah! Dali, punta ano nga daw, putok-putok.
Let's go, let's go! Let's go, swim!
Paper shark.
Let's go, baby shark! Swim! Mami, tingnan mo, ayaw umalis sa... Ay, no, no, no.
Swimming go, swim, swim, water, water.
Let's go!
Let's go swim.
<laughs> Jump, jump, jump!
Yeah.
Ay, wait lang ate, pa-jumpin natin. Yeah! <laughs> Wow, shark!
Wow!
Paid to picture kay Baby Shark.
Ah, picture kayo!
Kalen!
Wait, picture muna, picture.
Ate, picture kayo! Ala!
Ah, sayaw na!
Tingin ka doon!
Baby Shark! Baby Shark! <laughs> Kalen, parang ngayon ka lang nag-swimming pool ah.
Kaya nga.
Ngayon ka lang binabad ni Daddy? Oh! <laughs>
Ayaw na yan umalis dyan.
Ang itsura ni Colin parang ngayon lang nag-swimming pool. Ngayon lang binabad ng Daddy.
Go!
Ang cute ni Baby Shark ah. Oh.
Hee, baby shark.
Ang cute ng baby shark!
Babe!
Come here, come here!
Huwag kang lumayo. Uuwi tayo. Sabi ko sa'yo.
Dito, lapit ikaw kay daddy.
Dito ka lang, Pate. Huwag ka doon, Pate.
Hey?
Dito ka lang.
Makinig kay mami.
Sila Naya ha, nandito lang.
Dito lang, dito lang.
Uuwi tayo. Hilahin ko yung buhok mo. <laughs>
Dito lang. Hindi pwede doon.
Malapit lang tayo.
Cat! Where's the cat? Cat!
Oo, halika na dito. Kasi kanina ka pa tinatawag.
Mami! Tingnan mo.
Sino?
Tingnan mo. Halika.
Asa? Yung? Yung?
Swim, swim. Oh, swim si daddy.
Blue shade mo?
Swim, swim. Swim, si daddy.
Ka, ano yun na ka? Dito ka muna, kumain ka muna. <sighs>
Swim, swim, swim. Oh, si daddy. Oh. Swim, swim. Ate! Ate! Oh.
Baste, dito! Huwag kayong pupunta sa kabila. Diyan lang. Diyan lang kayo magligo.
Swim, swim. Ah, Mika, swim.
<laughs> Ay, ay, ay.
Huwag lang mapahiya.
<laughs>
Baka kunwari wala.
Ah, swim, Mika, swim, swim.
Ah, ayan.
Let's swim.
Swim, Mika, swim. Swim, Mika, swim, swim.
Wow naman! Swim, swim ang baby siya.
<laughs>
Ano sa person? Swim ang baby siya.
Mami, oh. Baby shark.
Sige, dyan. Sige, manghuli na lang kayo doon ng bubbles. Dali. Oh, sige, sige. Tito Jerome na lang para maghuli na lang kayo ng bubbles.